Ito, quick tour sa loob ng gym. Actually, unti lang kami dito ngayon. Ayan. Ayan kami. Doon meron pa. At na-, kanina nakita ko yung katrabaho natin sa opisina. Ito ang gym. Fourth floor po ito. Ito ang mga gamit. Puro. Itong fourth floor halos machine. C R, dalawa. Ngayon ay promo nila ngayon. Hanggang bukas na lang yata. Kaya pumunta na kayo dito. Yung promo is wala nang membership. Monthly na lang. Pero pipirma ka ng kontrata. Kaya avail nyo na. Two years contract is around five hundred and one year contract is around seven hundred. Okay? Punta na kayo. Hanggang bukas na lang. Bago ko lang nalaman sa asawa ko. Fourth floor po ito. May six, eh, fifth hanggang six meron. Tapos second floor meron. Ang third floor is bangko po yun, kaya wala. Ayan. At ngayon, uuwi na ako. Pagod na ako eh. Nag-legs lang ako ngayon. Pero hindi ako gumawa ng video para sa program. Basta nagbuhat lang ako.